Nagkikislapan, nakahahalina at nagniningning. Ito ang mga parol ng San Fernando City, Pampanga, ang tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. Isa nga sa mga legendary parol maker dito si Rolando Quiambao, may-ari ng Rolren's Lantern and General Merchandise. Bata pa lang daw siya, big deal na sa mga Kapampangan ang paggawa ng parol. Kaya naman naging hanap buhay niya noon ang pagkukumpuni ng mga nasirang parol. Pinahiram pa siya noon ng gobyerno ng kinse mil pampuhunan.
Nililista ko yung mga mayayaman dito na may parol. Tapos, <laughs> pupuntahan ko, i-offer ko yung service ko. Tapos, nagugusto nila yung gawa. Yun, uh, pinapapilit ko lang yung ano, pinapalitan yung mga punding bombilya, tapos papalitan, dadamitan uli.
Pero ang kulay ng Pasko sa Pampanga nabalot ng kadiliman sa pagputok ng Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one. Nabaon sa lahar ang bayan ng San Fernando. Pero taong nineteen ninety-five, sa kagustuhang manumbalik ang sigla ng Pasko, kinontrata ng lokal na pamahalaan si Rolando na gumawa ng mga parol para sa buong bayan.
Apat na cluster star lang. Yung mga parol na yan ang naging pailaw ng mga Fernandino para to, tumayo uli, gano'n.
Bumalik. At mula noon, hindi na nga napundi pa ang industriya ng pagpaparol sa San Fernando. Napalaban na nga rin ako sa paggawa nito. Oras na para sa Kitang Kita Challenge. Metong, adwa, atlo, game! Parang dinadaya niyo ako. Nasaan na kayo? Pero kadalasan gaano katagal to la, Arnie?
Eight minutes.
eight minutes? Sa akin, eight hours. Mukhang nakahanap na tayo ng strategy. Mistra, aray! Magsalita naman kayo dyan. Seryoso nila, hindi sila nagsasalita. Parang ramdam ko nang matatalo talaga ako dito eh.
Yari na ako.
Hindi pa! Yari na ako. Yari na ako. Yari ka na. Tapos? Yari ka na. Di biro sa kanila eight minutes. Tayo walong oras ata abutin natin matapos lang to. So, saludo. Saludo sa ating mga gumagawa ng parol. Kitang-kita naman, dugo, pawis, at paso ang inaabot makagawa lang ng mga dekalibreng parol nila Roland. Ang hiling ni Roland, mahalin din ng mga bagong henerasyon ng Kapampangan ang pagpaparol. Lesson na natutunan mo sa pagnenegosyo mo ng ilang dekada tungkol sa pagpapailaw at paggawa ng parol?
Una, yung you play it by heart talaga. Dapat homegrown lantern maker ka.
Hmm.
Yung talagang from the very beginning, alam mo yung pinagmulan niya, alam mo yung kwento niya. Kasi aanin mo yung produktong walang kwento. Walang kwenta.
Ay, ang galing naman nun.
<laughs>
Gaya ng kislap ng mga tala, ang mga parol ang nagbibigay liwanag at pag-asa sa mga taga-Pampanga na anumang pagsubok ng buhay, kayang-kaya pa ring makakita ng liwanag.
Mga kapatid, Jes Delos Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.